Tatag ng wikang Filipino, lakas ng pagka-Filipino. Ang wika ay apoy, nagbibigay init sa sanggol na hulog ng anghel sa langit. Ang inang kumulong at siglang umawit. Wikang Filipino ang siyang ginamit. Ang wika ay tubig na nagpapaputi ng pusong may sala at bahid ng dumi. Manalangin lamang at saka magsisi at patatawarin ng poong mabuti. Ang wika ay hangin, siyang bumubuhay sa patid na hinga ng kulturang patay. Ito'y nagbibigay ng siglang mahusay sa mga tradisyon at pagtatagumpay. Ang wika ay bato na siyang tungtungan nitong mga paa ng mahal na bayan. Wika ay sandigan nitong kasarinlan sa bundok o burol maging kapatagan. May alab ng apoy at lakas ng bato, at kinang ng tubig na wari ay ginto. Wikang Filipino'y matatag na hukbo, na lakas ng iyong pagka-Filipino.